So, Jason, matuwad ka dito lang. Ang ganda ng araw. Ang sikat ng araw ay palubog na po.
Halawin tayo.
Ayan.
Halawin tayo.
Yan ang sikat ng araw dito sa may sa Oyo Road. Ayan, nakita po namin. At ito po ay palubog na.
Ano? Hindi. Langkan namin ito. Come on.
O, di ba? Ang ganda.
Hey, hey. Ngayon, hindi. Lino. Hello, guys.
Ayan, at may mga puno ng saging.
Hello, Chi. Sa taas ako.
Ha? May mga puno.
Wait. Kinelek ko yun.
Ah, di ba? Ang ganda.
Di wala. Di na ako papunta na dyan.
Agoy, giyuk-yukan man gid naman talaga.